I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by
Uwi muna tayo sa ating pwesto dahil delikado. Huh? Akala ko ano siya, oh. Parang ahas. <laughs> Laki, no? Ahas ang kulay. Di ba? So, mamaya na lang. Ang ganda talaga dito. Di ko to pagpapalit na beach kahit saan. Ang linaw. Wow! Malapit na ang ano, no? Ang Dragon Boat Festival. Yes. Will be on July, July, ay no. June ten. Ay, nagpractice sila, oh. Di naman mapokus, ay. Di na mapokus. <laughs>
Mina ubang gamit be.
Hello? Naanay Philippine ano diha, oy? Group. One, two, three, four. Wow. Philippine groups diha. Wow. Kanay sa tugtugan, oy. Mas nice ni sa sa June, June ten. Dili ta sa June ten lang. Lunes. No. May naiwit. Wow. Sa June ten, ana na sila uniform. Practice lang ni sila karon. Practice lang yung mga yan. Galing naman. Dito kami sa Stanley Beach. Yan. Mm. Di ba? So, wala ko tsinela. Magtiniilang.
Use my slipper.
Ganda ng Stanley Beach. My gosh. Aray ko.
Sakit ba, love? Lakad-lakad tayo nice.
Ako cellphone lang.
Andre. Ganda dito. Parang, parang Grace. Na? Oh, sa kainit man na. Tay, di ta kadaagi diri, love. Asa man sila nangagi? Diri, love, oh. Oh, si cheese. Lino ng tubig, oh. Baba ta diya ba? Di ta ka baba, no? Asa ka ni sila nangagi?
Diha, lagi nang lusot sila diha.
Ah, mas maayo diha ilusutan. Mas safe. Pwede na maisot dito.
Dili, baho na kami doon.
Mas safe diri mo safe ilusot kaysa dito. <laughs> Asa ka? Punta tayo, punta tayo doon.
Pwede na ito ang pinakatumoy kinay nag-temple.
Where?
O, si na pa ni sunod o ngitag lugar.
<laughs>
Sige, kaon na ta.
Wait lang, wait lang. I'm going down.
Camping ha.
Paghamping. Hi! My gosh. Ka-nice diri, oy. Ayun na naman. Nag-practice lagi ni sila. Ay, mas nice pa dito lang, oh. Nice sa bato, oy.
Bato ba murag ping-ping.
Pink, pink.
Kanang iyang kuan ba?
<laughs> Bastos ka. Agoy na lang. Pero dili siya ma, di man siya madulas, oy. Di siya madulas. Yung bato dito, oy. Red. R E D, red. F I T E, red. <laughs> Hala, marami siyang ano. Parang gusto kong umihi. <laughs> Ha? Where? Oh? Wait. Oh my gosh. Di ko mapigil ang aking sarili. Ang sarap ng tubig. Sarap ng tubig, ang linaw. Oh my gosh. Diba, ang linaw ng tubig, oh. Parang masarap mag-hide and seek. <laughs> Ay, ko. Sarap ng tubig. Love! Tapos ito yung sa taas, oh. Bukid. Di ba? May bahay, di ba? <laughs> Wow. Sarap dito sa amin, oh. Aray, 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 may kamag. May kumagat na ano. Ay, may ano. Aray, aray. Yung prawns, ano ba yun? Ang ganda. Patong tayo sa bato na pula. Ayan, oh. Parang gold naman ang bato na to. Til-tilin natin to at ano, ibinta. <laughs> Ano? Ganda dito, oh, mga besh. Di siya madulas, hindi madulas ang bato. Yun nga lang, delikado doon, may sisi. Yes, may history ako ng sisi nung when I was young. Nasira ang aking legs dyan. Yeah. Wala, anong nangyari dito? Tadang! <laughs> Dito kami sa beach. Ganito kami pagka off day. Beach or hiking or may nagtatago or kain sa magsamgyupsal. Pag walang pera, ganito lang gagawin. Bili lang ng ulam at kanin. Sarap dito mga besyo.
Di ba? Tayo. Ay, malalim-lalim. Malalim-lalim na. Yan, oh, medyo aray ko. Ay, tayo. Malalim-lalim na. Ay, ay. Ay! Nabasaan na. Pwede nang umihi. <laughs> Wala na, basaan na. Pwede nang umihi. Labi ko! <laughs> Ay, ihi na talaga. <laughs> Di mapigilan, iihi. <laughs> Sayang natin siya maano eh. Ganda doon, oh. Uwi muna tayo sa ating pwesto dahil delikado. Oh. Akala ko ano siya, oh. Parang ahas. <laughs> Laki, no? Ahas ang kulay. Di ba? So, mamaya na lang. Ang ganda talaga dito. Di ko to pagpapalit na beach kahit saan. Ang linaw. Mahadlok lang ko sa mga bato nga dagko. Natupad na akong pangarap, ma. Naglangoy-langoy ko dire. Unya na daw ang suka ingon ni auntie. <laughs> Langoy-langoy sa ko dire kay pabugnaw, ma. Salamat.
Mabangga kas bato.
Ha?